Ma'am Leni, manood ka ng aking ano, sit down. Yan lang. Asan, wait, hindi ko na ituloy ito.
Hello, uh, good, good morning po, Madam
Mahaba pa ito, ma'am.
Sir Edison.
Vice President. Uh, ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani. Uh, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo.